Hello guys! Ah, ngayon guys, ako ay aalis na naman. Ako po, duty na naman sa aking trabaho. Okay guys, samahan ninyo ako sa aking pag-duty. Guys. Ayan guys, nilalakad ko na naman ito. Flyover dito sa amin. Ayan guys. Ah, sobrang ganda na naman ng panahon ngayon. Yun, mainit. Ayan, papunta, papunta na ako sa duty guys. Dito ako nadaan lagi. Ayan. Yes, pasakay na ako ng motor. Sa ngayon guys, ako ay nakasakay sa ng tricycle papunta na sa center. Center. Ito ang center namin dito sa loob. Ayan. Ang dami. Okay guys, thanks for watching and please subscribe my YouTube channel, Cora Polino Vlog. Okay, bye!